Yo, what's up? Gawa naman tayo ng panibagong vlog na challenge. Kakain tayo ng mga expire na pansit canton. Hamunin natin yung dalawang bigating vloggers na si Cong T V at si Boy Tapang. Yan, let's go! Kita nyo naman yung expiration nito is February twenty, two thousand twenty-five. Ngayon, yung date ngayon ay March twenty-three na. Kaya let's go. No. Papakuluan muna natin siya ng three to five minutes. O, ito, para maniwala kayo na isang pansit canton lang yung niluto ko. Hindi ko ikakat mamaya. Lagay natin yung seasonings niya. Tsaka paghahalo-haluin natin. Okay na to. So na guys, luto na yung finished product natin. Kaya hahamunin natin yung dalawang vlogger, Boy Tapang sa T V. Ano? Mm. Walang cut yun ah. Walang cut.
Tapos na guys, iba yung linamnam ng expired na pansit canton. <laughs> Kaya maghintay na lang tayo ng twenty-four hours kung anong mangyayari sa tiyan natin. <laughs> Ito nga pala si Renejay T V Vlogs, ang inyong Pogi Vloggers.